Nakatikim ka na ba ng Bagongon Hornshell? Ginataang bagongon. Kadarating ko lang kasi. At ito ang aking natagpuang ulam sa mesa. Masarap po yan. Kailangan mo lang tusukin ng tinidor. Dahan-dahang hilahin. Yan. Dahan-dahang hilahin gamit ang tinidor. Aha. Ayan. Aha. Uy. Ayan. Aha. Ayan, ganyan po siya, oh. Kilikid. Kumbaga, parang suso din siya ng Tagalog, pero ito, may pagka naka ikot-ikot siya, oh. Ayan. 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 Aha, aha. Sarap po yan. Naiwan. Hindi naiwan, kumuha ka ng tinidor. Hindi kaya ng tinidor, de. Hipan mo ang kabilang butas. Yan. Hindi na kaya tanggalin. Ito. Ito, hindi ko na matanggal, kaya ganyan ko. Pero pag natikman nyo po siya, sasabi ko sa inyo. Madami po nito sa tabing may mga bakawan, mangrove, bakhaw. Lasa siya ng susong Tagalog, yung makikita sa palayan. Naubos na. <laughs> Sige po. Bye-bye.